Sa Bible natin, Ate Kuring, sabi, ang maternal love daw is a sacrificial and enduring love na maikukumpara natin sa pag-ibig ng Diyos sa tao. Totoo yan, ang pagmamahal ng ina sa mga anak, gagawin ng lahat. Pero minsan wala na sa lugar. Kasi kung nakikita natin kagaya ni Lola Nene, marami siyang katwiran. Lahat ng maitatanong mo, meron siyang depensa para dun sa anak niya. Pero nalilimutan na turuan yung anak. Mali eh. Kasi yung kinikita ni Aiza, bahagi ng kinakain natin. Huwag ka namang umihi dyan kasi walang matinong tao na bibili ng kwek-kwek dun sa mapanghin lugar. Huwag mo nang paalisin si Aiza dun sa lugar na yon. Kasi libre dun eh, harap ng bahay niya. Ang solusyon, turuan yung umiihi. Hindi dapat umiihi doon. Wala ba kayong toilet sa bahay?
Meron po, kaso po malayo po sa bahay namin. Ano ka pa po ng bibili ka.
O kaya meron siyang tabo?
Tabo lang po kasi di po siya nakakalakad.
Okay, yung tabong yun, pag napuno, wag naman doon itapon. Gumawa kayo ng paraan kung saan po pwedeng i-dispose yung ihi. Kasi hindi po pwedeng ganun sa ating lipunan ngayon.